Viral ngayon ang isang anak na babae habang nagsasalita ito sa wikang Bisaya. At kung hindi man Bisaya ang salita nitong si Kabayan, pakicorrect nyo na lang po ang sinabi ko. Makikita nga rin sa background ng video ang isang lalaki habang nakasakay ito sa isang wheelchair. Naglabas nga ng hinanakit ang nasabing babae sa lalaking nakasakay sa wheelchair at ang lalaking ito nga ay napag-alamang sarili nitong ama. Ayon sa kwento, bata pa nga lang daw ang mga ito ay iniwan na sila ng kanilang ama. What? At pinagpalit nga sila nito sa kabit ng tatay nila. Matapos nga ang mahabang panahon, ay muli ngang nagbalik ang kanilang ama, isa na nga itong baldado at wala nang kakayahang mabuhay mag-isa. Pero tama ba ang mga binitawang salita ng nasabing anak sa kanyang ama? Kayo na nga ang bahalang humusga. At para sa detalye ng istoryang to, kung bakit ganun na lamang ang galit ng anak na babae sa kanyang ama, panoorin natin ang video na to.
Ni ang amahan nako guys, nagagmay pa mi gibiyaan mi niya. Karon na siya nibalik sa mo nga baldado na siya o naka-wheelchair na siya guys. Oh, shout out ko sa mga amahan dira nga hilig mo biya sa tinuod nga pamilya og moadto sa kabit, no? Timan-i ninyo, moabot ang panahon nga mga tiguang mo, mga baldado mo, di na mo kalihok, asa mo mobalik sa tinuod ninyo nga pamilya, sa tinuod ninyong mga anak. Karon ang nahitabo sa akong amahan guys, kinsay nagsagubang diri og pa, nag alsalsa ng wheelchair, nagguyod-guyod sa iyaha, mag-ungit sa iya, magpaligo. Kami nga mga anak kung kaniadtong gibiyaan niya nga gagmay pa mi. Nguna ni ang sistema, kung ikaw nga amahan, mubiya ka kalit sa imong pamilya nga tinarong manunta, unya pasilabihon nimo ang kabit nimo dito sa gawas. Di ba ni kanang matiguang ka, mabalda ka, kanang mga anak sa imong kabit di na mo bantay sa imuha. Karon sa akong amahan na guys, nilakaw ni sa mua, dili ni siya ingunani kabaldado. Karon pag-abot niya dito sa iyang kabit guys, nabalda siya. Mao ni nahitabo siyang tiil nga ingunani na siya. Kung para nimo, normal ni siya tiil niya ug kani mo na katong na-eyeball yata ni sa jeep guys. Ingunana ang karma pag mo kuan na guys kana unsay tawag ani, ingunani ang karma ang mahitabo jud sa mani oh. Nilakaw siya sa mua guys no, ingon siya nga magtrabaho siya. Di ay diadto siya sa laing babae. Karon nadunggan na lang sa kong inahan nga nana di ay sila pamilya, nana di siya pamilya nga lain ha. Oh, pag-abot niya dito sa mua guys, niuli siya nagluhod-luhod na lang naglakaw kaya halos di na gyud na siya katindog. Kung makita nimo ang leg sa akong papa kini, normal na na siya. Kini dili na siya normal og kanang tiil niya. Inana nang nahitabo sa iyaha. Mao nang ikaw kung hilig ka og kabit, hilig ka mamiya sa imong pamilya nga gitarong ka, usba ang imong batasan para dili ka mapareha sa niya kung amahan nga gibiyaan mi kaniadto. Karon kay baldado na, mi balik na sa mua. Kami ang nagsagubang sa tanang problema diri sa balay.
Hindi ba natin lubos na alam ang totoong istorya na nangyari sa kanilang pamilya, pero para nga sa ating sariling opinyon ay wala pa rin karapatan ang isang anak na pagsalitaan ng masakit na salita ang kanyang magulang, lalo na ang ipahiya ito sa social media. Dahil nga kahit anong gawin ni Kabayan at kahit pagbalibalik rin pa nito ang sitwasyon ay malinaw nga na magulang pa rin niya ito. Kung ano man ang pinagdaanan nitong pamilya ni Kabayan at kung ano man ang naging kasalanan ng tatay nito ay malinaw nga sa sitwasyon nito ngayon na pinagbabayaran na nito ang lahat ng kanyang kasalanan. Sa isang pamilya, hindi nga minsan maiiwasan ang magkaroon ng problema. Kung minsan nga, inaabot pa ito ng dekada bago maayos ang lahat or bago makapagpatawad. Pero sana ay mapatawad na nga nitong si Kabayan ang kanyang ama. Dahil sa bandang huli, ang pagpapatawad pa rin ang pinakamagandang paraan para kahit sa huling sandali ng buhay ng ama nitong si Kabayan ay naging masaya siya at kahit papano, nabuo muli ang pamilya nito kahit na sa maiksing panahon. Masarap nga rin sa pakiramdam bilang isang anak ang maalagaan ang ating mga magulang sa panahon na hindi na nila kaya. At kung nagustuhan mo ang video na to at bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at mga balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.